Hindi naman lahat.
Ay, mayaman pala kayo, tay.
Hindi naman tayo, hindi naman mayaman.
Konti lang.
Me- medyo mayabang lang. <laughs>
Ayun, <laughs> mayabang. Tinamaan niyo ilong nyo.
Oo, sabi niya ang lulo ko, kaya, oo!
Kaya nagkaganyan. Ayos! Tay, pa, dito kayo tay ng konti tay.
<laughs> Bakit ah?
May ilan ang anak niyo?
Sa kanya, oh, <coughs> Parang madami ah.
Hmm. Ay, sa kanya. Ha?
Sa kanya, anim.
Anim?
Oo.
Ano, Meksikano si tatay?
Eh.
<laughs> Anim? Matindi. Sa...
Hindi ay mahina ka sa mathematics.
Ilan? Ilan ba? Anim.
Eh, anim plus one, di pito lang. Ikaw naman.
Pito. O, yun tayo. Ayan, malaki oh. Tilapia.
Ay, hindi yan.
Ha?
Ikaw naman talagang, yan ang karak, tawag palakang karak.
Ano yun? Mga kababayan na napapayak si, <laughs> napapayak si tatay.
Dami tayo ah. Madami.
Pamilya yan, pamilya.
Similya. Ah, malalaki rin pala, no? Pangulam na.
Oo, pang-ulam.
Sipag ni tatay, no? Ano po ito? Palaisdaan talaga siya o ano?
Palayan niya.
Palayan.
Ito, kaya lang, yung lahat ng kapatid ng construction dito, na, napara yung daluyan ng tubig papunta ng ilog.
Ah, nabara.
Mabuti, mabuti, gagawin na nila yung kalsada namin. Gagawa sila ng pang. Hindi nangamatay yung mga palay dyan.
Opo. Ano pong gagawin niyo dyan sa maliliit na yan, tay?
Mayroong pan, kumontrata na bibili nila, ilalagay nila sa palaisdaan.
Ah, binebenta niyo rin.
Hmm.
Bakal, boss. Sa Asian eh.
No ay ay, no ay ay, dakol. Ibilay, ibilay, ibilay ni Pilipe, pala.
Ay, ay, dito.
Ah, nabebenta niyo rin yan.
Oh, mayroong, hindi, mayroong bibili na ilalagay sa palaisdaan.
O, binabalik niyo rin muna. Ah.
Bali-bali, ipipila, may puro sa to.
Yan, si, yung bibila yan, eh.
Pipila ta, bali-bali nila, ikit ko po.
Eh, talo ni Pilipe, ito ba? Ubis ito, barangay Malayo.
Ay, mga alara dyan kayo.
Oh.
Ay. Ang lalaki ah. <laughs> Maliliit.
Ay, hindi. Maliliit lang ito.
Ngayon nga, tay.
Gagay, may kukuha na, ilalagay sa palaisdaan. Doon sa may tatay ni Kagawad.
May, meron ka pang ano doon?
Pa? Ha?
Meron pa?
Oo.
Ah, tara, tingnan natin.
Ilalagay doon yung mga pining kalsada nito.
Malalim ba dyan, tay?
Ilayo, doon, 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 doon.
Daming coal, oh.
Sa, doon ka sa,
Ah, doon, sa kabila. Tignan natin.
Sipag ni tatay eh. Kahit ano na, hapon na. Ah, hindi halata ano.
Marami na dito, oh.
Ay, ang dami. Yung mga namatay na.
Marami na. Kailangan bukas, pang-apat na araw na. Kasi kung sumobra na sa apat na araw, mayroong mamamatay.
Ah. Ah, ba't, ba't nilagay niyo dyan, tay?
Ilagay ko lang dito para mabuhay sila.
Ah.
Bukas ililipat na sa palaisdaan.
Ah. Pansingit lang na. Tay, pwede ka ba namin mabala, tay?
Siguro, no?
Ah, oo, napadaan lang kami. Kasi nakita namin masipag kayo eh.
Ha?
Nakasikita namin masipag kayo.
Ay, talaga.
Opo.
Balita, ano bang ito na?
Dito lang, tay. Oo. Matagal niyo na po bang ala?
Ha?
Matagal niyo na po bang ginagawa yan pag ano, pag, pag ano ng, anong tawag doon, tay, sa ginawa niyo?
Oo. Matagal.
Anong tawag doon?
Screen. Screen, screen trap.
Screen. Ah, ano yung bakal?
O yung, pwede yung bakal, pwede yung nakabalo sa plastic.
Ah.
Eh dito nung kwan, napakarami dito. Di, maraming bumibili dito sa akin.
Ay, ano?
Ano nangyari? <laughs> Naulo. Nasira na.
Yeah.
Ano, nabasa.
Tay, yan tay, parang maraming gumagalaw na dyan tay ah.
Marami na yan.
Ha?
Marami na. Yung mga maliliit kasi may kumontrata sa mga maliliit na ganito katulad dito.
Yung panghuli niyo tay, parang basketballan ah.
<laughs> Alin?
Ay, ang ganda oh.
Parang basketballan.
<laughs> Ito tawag namin saplar.
Ito.
Pero pag ano, dadami pa yan, gagawa ko ng mas malaki pa dito. Para umabot ng isang buwan at wala mo namamatay.
Ilang araw yan, tay, bago ano, bago nyo i-check?
Ito, ta, ito ta, maliit lang ito. One, kulang na one meter, apat na araw lang.
Apat na araw.
Pa, pa, kasi mamamatay na sila ka, kasi hindi walang, kaputian yung malaki, mas malaki, mas maluwag sila, hindi sila nagsis...
Malaki pala yan, tay, ano, parang naging palaisdaan na yung ano nyo, no?
Eh ito eh, palayan namin ito, kaya lang ito, na, namumblema kami sa, nung dumating yung mga construction supply dito.
Ah.
Unang-una, nasarahan yung daanan ng tubig doon sa Holy Garden.
No.
Ah, wala nang daanan. Pagkatapos, nagsara din yung kwan. Kay, ano yan, kay,
Ayun tay, malaki tayo yun oh. Oh.
Yan, ang laki, oh.
Ang laki, ha?
hindi, hindi naman isda yan ah.
Ano ba yun?
<laughs> Pato yan.
Ay, pato.
<laughs> Para kang, para kang tao sa pasyudad, hindi mo alam yung hayop.
Oh.
Mga pato yan. Di ba yung wild, wild duck, mas maliit pa dyan.
Buti tayo pinapayagan kayo mag ano, maghuli-huli ng isda dito.
Anta parang, ta, apat kaming nagpakawala dito.
Apat.
Ay, apat kayo.
Apat kami kay Mario, kay Dante, ako at saka yung pinsan kong si Jose.
Ah.
Ma, o doon, kaya ito walang kwan dito.
Kanya-kanya kayong pwesto.
Ito pamangkin ko ito. Kami ang naglalagay dito. Yan sa mga saka ko yan. Maraming nakikinabang dito.
Ah, sakahan niyo, sakahan niyo yan.
Ah, hmm?
Sakahan niyo lahat yan.
Hindi naman lahat.
Ay, mayaman pala kayo, tay.
Hindi naman tayo, hindi naman mayaman. Medyo, medyo mayabang lang.
Kunti lang.
<laughs>
Ayun, <laughs> mayabang.
<laughs>
Pero may katotohanan naman.
Ito tayo yung bahay na yan, yung nasa likod na yan. Kilala niyo po ba yung may-ari niyan?
Ah, yung tatay niya, pinsan ko.
Pinsan niyo?
Nagsidente dito, nabangga ng motor, namatay. Kasi dito, kung kumuhuli ng kwan, isda, pag, pag-angat niya dito, nasagasaan siya, namatay.
Ah, namatay.
Mabuti, mayroon siya anak na kwan dyan, oh.
Oo, buti.
Maswerte, maswerte rin siya na nasa abroad siya.
Buti kilala kayo, kilala kayo niya, hindi kayo sinasaway.
Anta, alam mo, mula doon, hanggang sa magkakamag-anak kami.
Oh. Ah, magkakamag-anak.
Quijano, Austria, si isang pamilya yan.
Oh.
Yung Austria, Quijano yan.
Pa parang mga Espanyol lang apelyido tayo ah.
O Espanyol na.
Parang yung itsura nyo kasi may lahi kayong Espanyol eh.
Kaya lang yung ilong ko medyo, kasi ako ang panganay.
Ano? Panganay na Espanyol.
Kaya lang yung uh, nanay kong, kwan, yung nanay kong Igorota, mahilig sa suntukan.
No. Magurota. Mahilig suntukan.
Eh, nung nasa kwan na ako, sinapupo, nasuntok daw ako ayon sa lulo ko.
Tay, ano, teka muna. Hmm. Tinamaan niyo ilong nyo.
Oo, sabi niya ang lulo ko, kaya, oo!
Kaya nagkaganyan. Ayos! Tay, pa, dito kayo tay ng konti tay.
<laughs> Bakit ah?
Dito konti para marin, marin, ma, oo, marami kay maraming nanonood sa atin.
Eh, ba, baka madis, madiskurbi nila niya ako. Madiskurbi.
Halika.
Ay!
Papakita natin yung ilong nyo. Halika dito.
<laughs>
Kasi ibang klase yung ilong nyo. Halika, halika.
Ilong, ilong pinaghalong.
Dito, dito.
Pinaghalong Ilocana at saka Igorot.
Oh. Oh. May Ilocana tsaka Igorot.
Oh, kasi ang ang lulo ko Igorot, ang ang nanay ko
Hmm. Ilocana.
Ilocana.
Ah. Ano tawag sa inyo?
Ngayon, Meksikano.
Meksikano. Palabo. Tay, ano nga pala pangalan niyo, Tay?
<laughs> Ay ako ang ang kilala kilala nila ako dito, Pidong.
Pidong. Ta Tatay Pidong.
Pidong. Oh, kaya lang medyo pangit yung pangalan ko, pero yung umpisang pangalan ko, Pride.
Hmm. Predi.
Sakitin ako.
Pogi ang mga Predi.
Oh, pero na mga matay na yung mga Pride, Pride Aguilar.
Ah. Pero pogi ang mga Predi.
Paiwan ko lang kung tingnan mo.
Ah. Tatay, Tatay Pidong Meksikano.
Oo.
Dahil mga kababayan, tingnan niyo si Tatay, oh.
Eh.
Alam niyo kung pa paano naging Meksikano to.
<laughs> Oh.
Tutok natin yung camera, mga kababayan, oh.
Dahil daw sa ilong. Yung, oh.
Anong, anong nangyari? Alam niyo na yung nangyari kung bakit.
Yung ilong may bangs.
<laughs>
Tingnan niyo yung bangs ng ilong ni tatay. Oh, lumalagpas na sa ano, sa, sa butas eh. Ha? Hindi, masayahin si tatay, no?
Ah,
Tay, ilan taon na kayo, tay? Ilan taon na kayo?
sa November, November nineteen, seventy-seven na ako.
November nineteen. seventy-seven na.
O sa November nineteen.
Parang hindi naman halatang seventy-seven.
Oh, malakas pa.
Parang seventy-six pa lang kayo eh.
Alam mo, nasa disiplina sa sarili yan.
Eh, yun.
Alam mo, ang disiplina sa sarili, yung mga kabataan yan, mahilig silang kumain ng ano, sariwang damo.
Mm. Ah.
Kung baga kabayo, pero ayaw ko yun.
Hindi kayo kumakain sariwang damo.
Ayaw ko kasi bahala ka na.
Anong klaseng damo kinakain nyo? Bahala na.
Bahala ka na kung anong klaseng damo yung nakamamatay.
Ano? Ano, kamamatay?
Nakamamatay yun.
<laughs> Ayaw nyo yung damong nakakabuhay?
Gusto ko yung sana eh.
Sana.
Pero, <laughs> pero yung mga kaedad kong mahilig sa sariwang damo, nangawala na sila.
<laughs> Mm. Mm. Ah, wala na sila.
Oo.
Parang sanay kayong kumain ng damong nakakabuhay ah.
Oo, talaga.
Wow, si tatay masayahin, no? Apaka.
Ay,
Tay, ilang may asawa ba kayo? Yung kaninang kausap nyo kanina.
ayun, ayun ang asawa kong
Ano pangalan ng asawa nyo?
Delia.
Ilang taon na po?
Ah, panganay ako ng walong taon.
Walang taon.
Kaya siya sixty-nine na yun.
sixty-nine.
Oo.
Ilang, ilan, may, ilan ang anak nyo?
Sa kanya, oh,
Hmm. Ay, sa kanya!
Parang madami ah.
<laughs> sa kanya anim.
Ha? Anim?
Oo.
No, Meksikano si tatay.
Eh.
<laughs> Anim. Matindi. Sa, sa kanya, si, tan, si nanay, una niyong asawa?
Yung, yung, hindi, yan ang pangalawa.
Pangalawa.
Mm.
Sa una.
Yung una,
Ilan ta-, ilan ang anak niyo sa una?
iisa lang.
Isa lang.
Alam mo, ang nangyari, hindi ko naman ikahihiya.
Hmm.
Totoo, totoo, totoo ang nangyari eh.
Hmm.
Mahirap yung mag-aasawa ka na ah, inariglo ng magulang.
Inareglo lang ng magulang.
Inariglo ng magulang, yung nagkasundo yung kwan, magulang.
Hmm.
Kasi yan ang uso noon pang panahon yan. Pero ngayon, yun siya ng, una, kinausap ko na ng maayos yun.
Asa na yung una niyong asawa? Asa na?
Ay, nasa Cavite na ngayon.
Cavite.
Oo.
Eh, ba't napunta ron?
Kasi nung nag-asawa na yung anak kong panganay, ay yung nag-iisa,
Hmm. Hmm.
doon na, doon ang swerte niya sa Cavite.
Sa Cavite.
O, nandoon na, nandoon na rin yung kwan, yung nanay niya, kasama na niya.
Ah, kasama yung biyanan niyong una.
Hindi, yung asawa kong una, o kasama ng anak ko.
Asawa yung una. Ah, yung, ah, okay, magkasama sila.
Kasi, oo, kaya, kaya, oh, saba,
Eh, ba't hindi nyo sinundan yung una niyong asawa?
kaya, ma, mahabang istorya na yun kung susunduin ko pa.
Mga ilang taon istorya?
Sa mga limang taon, baka, hindi, nagtiis ako ng limang taon.
Limang taon. Hmm.
Ngayon, hinihintay ko siyang magpakita ng kab, ka, kababaan ng loob. Lalaki ako.
Oh.
Ay, kailangan, yung la,
Parang si, parang si unang asawa ang tumago o ikaw ang tumago?
hindi ako ang naghintay. Kasi lumayas siya eh.
Ay, yung lumayas.
Oh.
Eh, baka naman may ginagawa kayong mali kaya lumayas.
Hindi siguro, wala akong kwan, ginagawang mali.
Ha? Eh, eh yung number two. Oh, anim.
Ay! Ay, naku, magal...
Hindi ba mali yung anim?
Hindi, ang delikado yung thirteen.
thirteen?
Yun yung delikado, yung thirteen.
Sino yung thirteen?
Yung, di ba sana, malas yung number thirteen?
Oh, eh, mm, tama na.
Oh, kaya nung anim na, tama na ito, ito ang swerte ko ako.
Ha? Anim, tsaka isa yung nauna, walo.
Oo. Hindi, ay, mahina ka sa mathematics.
Ilan? Ilan ba?
Ay, anim plus one, di pito lang.
Anim.
Ikaw naman, huwag kang...
Pito.
Oh.
Malayo pa sa thirteen, kailangan pa gumawa ng anim.
Mahina na ako.
May nano. seventy-seven, kayang-kaya pa yan.
Hindi.
Tay, sabi nyo, galing sa inyo ha, ang mahilig kumain ng sariwang damo, malakas.
Oo. Oo. Hindi, hindi. Para sa akin, basta bahala ka nung intindi kung anong damo yan, ha.
Oh. Mm.
Yung pinsan kong mahilig sa damo.
Mm.
Yung damong sariwa nasa school ng B M U, batang-batang damo.
Mm. Tama-tama damo.
Oo.
Saan nakikita?
Ay, lumapit ka lang sa C Q.
Sa <laughs> yung C Q ang nakakaalam?
<laughs> Oo.
Saan banda yung C Q?
Eh, doon din, kaya lang, bayra, parang ano na ito ah.
Mm.
Parang foul language na itong usapan natin ah.
Ah. <laughs>
<laughs> Huwag na.
Ha? Tay, bulong nyo sa akin kung saan yung ano, yung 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 security guard, yung sinasabi nyo C Q.
Ay, wag.
Ha?
Da, dahil masisira ang image ng
Wag na. Ano?
isang eskwelahan yan.
Ah, sa eskwelahan.
Isang eskwelahan, eh, pinag-aaralan ng kwan.
Ah. Ayun.
Mga Highlander pa yung nandoon. Ayun, sa mga nakasubok.
Hmm.
Ay,
Asa na yung mga anak nyo, tay? Asa na yung mga anak nyo?
yung, yung isa, yung lalaki, nandoon sa Taguig, security guard.
Hmm. Taguig.
Yung isang lalaki, teacher.
Security guard. Hmm.
Yung babae, uh, teacher din.
Teacher. Teacher din.
Oh, yung, yung anak ng isa, ah, uh, si, ano, ah, seaman, pero hindi seaman na, kwan, mahina pala yung seaman na, yung fishing, fishing lang, fishing, seaman, fishing, fishing vessel ang kanyang nasakyan.
Hmm. Ano? Ano? Si si ma, fishing si fishing missing. Fishing seaman.
Oo, may, yung isa, nandyan.
Oo, oh, yung isa pa. Yung isa pa. Andyan.
Nandyan, nagtatrabaho C S I. At bahala na kayo na mag maghanap ng asawa nyo dahil eh, alam nyo naman, pat malalaki na nagtatrabaho sa C S I.
Hmm. Ah, malalaki na. Mga tatrabaho na.
Siya ang na, isa sa isa siya sa watcher.
Watcher.
Oh, oh, eh, eh, na, nakakahuli ng mga luko-luko dyan. Alam mo saan kayo? Taga saan kayo? Baka hindi nyo alam kung galing ng mga taga saan kayo, ha?
<laughs> Dito lang kami tayo, malapit lang, Pangasinan.
Dito lang kami.
<laughs>
Si tatay malakas pa eh. seventy-seven years old. Tatay Ido, Pidong.
Pidong.
Tatay Pidong Quijano.
Oh, Quijano. Oh.
May anim na anak.
Oh.
Ano, mananawagan ba tayo kung sino yung ano, gusto niya daw, parang labing tatlo eh.
Eh, yun lang <laughs> malas na numero, huwag mo lang abuti, abutin yan.
Ayaw na. Ah, wag na natin, wag na natin, wag na natin Ah, wag na.
Huwag na, huwag na ipabo sa Tracy. Oh.
Ah. O tay, teka lang, balik tayo sa mga nahuli nyo kanina, ano.
Oh.
Sabi nyo, naglalagay kayo ng mga pain dito, pinayagan kayo.
Uh.
No? Ito, may bahay na malaki na ito.
Oh, ta- magkakamag-anak kami.
Oh, kamag-anak nyo.
Mula dyan, yan, pamangkin ko, pamangkin ko.
Mula dyan. Hmm.
Tak, parang ako nang pinakamatanda dito.
Hmm. Tay, nung hindi pa tubigan to, ano ito? Palayan?
Palayan ito, maganda. Mala, ma, hindi yung pamangkin ko nandoon, yung bahay.
Kayo ang nagtatanim dito?
Kasi ang, ang lupa namin, diretso doon.
Ah. Mm.
Diretso gano'n.
Isang diretso siya pa, pa sa likod.
Oh. Oh, mula doon hanggang, do, hanggang sa creek ng Pulo.
Oh, yung, yung mga nahuhuli nyo, tay, ano yan, binebenta nyo ba o pang-uwi lang sa bahay?
Diretso. Eh, nung, nung duma, isang araw ay nakakakuha ako ng dalawang balde, maraming humihinto dito, bumibili sila.
Nakakatiyempo kayo ng dalawang balde?
Oh, nung kalakasan ng ulan, ang dami ah.
Ulan. Eh ngayon,
Ay, nakita mo yung kunti nga ngayon.
konti lang ngayon.
Kunti na ngayon, pero, eh kung pangulam lang, eh, hindi na.
Eh, hindi kayo, hin, pwede.
Matagal nang hindi ako bumibili ng ulam, pasingit-singit lang eh.
So hindi kayo makakapagbenta ngayon ng ano.
Wala nga ngayon kasi, ay yan ang ibibenta ko. Yung, oh, nandyan.
Ayan, yung nandyan. Kaya nyong kunin yan lahat yung naandyan, tay? Ayan.
Anong gagawin?
Eh, pag nakuha nyo, ano, mga kababayan, anong gagawin natin? Pag nakuha nito, ma- malalaki ba yan, tay?
Bibili natin?
Malalaki?
Ay, hindi pang, ito, ano ito, pang, para sa kwan ito.
Ha?
Para pala sa, para pala isdaan ito.
O, di, tingnan natin, tingnan natin, tay. Sige.
Tingnan mo,
Try mo uliin, tay. T- tingnan ko lang, tay, itsura, tay.
oh.
Ah, mal- parang maliliit din.
Maliliit pa ito, kaya lang.
Ano yan, tay? Pinapalaki nyo lang dyan, tay?
Hindi, pag, pagdating ng, pagdating ng, ito yung tilapia ni Lutica, ito. Ito yung,
Halika, tay, tay, dito. O, tayo, ayan, malaki, oh. Tilapia.
ay hindi yan.
Ha?
Ikaw, ikaw naman, para kang, yan ang karag, tawag palakang karag.
Ano yun? Palaka ba yun?
May lason yan, sa, sa balikat yan, may lason yan.
Kala, kala ko, ano yun? Kala ko tilapia, eh.
Eh, naku.
O, tay, di nakahuli kayo kanina pang ulam.
Oo.
Meron na kayong ulam.
Mayroon, siyempre.
Meron na, matik.
Eh, siyempre, uula. Ano yun, lilinisin na yung ng misis ko. Ay, ito na, bumalik yung misis ko.
Ah. O, yan. O, dahil kasi masipag si tatay, anong oras na? Time check natin.
Bakit ha?
Otro, media.
Alas kwatro trenta.
Otro.
Di siyempre nakakuha siya kahit paunti-unti pang ulam, di ba?
Oo, ni.
Meron na kayong pang ulam, meron ba kayong bigas sa bahay?
Sa ngayong hapon, mayroon pang kalahati.
Ah, sa ngayong hapon. Ay bukas, bukas, bukas.
Kalahati, mga, mga apat na araw, mauubos na yun.
Apat na araw. Sa panglimang araw, wala na kayong pangsaing.
Oo, sigurado. Sigurado, di bali tayong asa, anak kong kwan. Ah, ah, bumili kayo na ng isa, kako.
Bibigyan kayo. Ah. I- iintayin pa natin yung anak niyong isa bago kayo bigyan ng ulam.
Ha?
Ay, ng pangsaing.
Bakit eh? Hintayin na yun. Hintayin ko ba kung na, kay, eh, mga limang araw yun.
O, in- hintayin nyo pa. May limang araw pa. Hindi na kayo mag-aantay ng limang araw, tay.
Bakit eh?
Bibigyan ko kayo ng bigas. May dala akong bigas.
Tika nga, magpakilala ka nga sa akin. Huwag kang sinungaling kung ikaw ba talaga nasa D S D W ka ba?
Eto. Ah. <laughs> Eh, tatay. Hindi. Kami tayo mga tumutulong lang na ano, na tao. Ah, dito tayo, tayo, dito tayo, tayo saglit.
<laughs>
Dito tayo yan. Kami tayo mga tumutulong lang kami sa mga kababayan nating ah, nangangailangan. Harap tayo dito para makita tayo ng mga viewers natin.
Oo, oo.
Yan, oh. Tumu- tumutulong tayo ng mga para makita niyo yung Tatay Edong Mexicano.
Oo.
Ayan. Mga, kami tayo tumutulong lang kami sa mga nangangailangan. Kami po ang Team Daddy Frankie. Kilala niyo po ba si Daddy Frankie?
Naku, nababanggit ng anak kong yung Frankie.
Nababanggit? Hmm, Frankie.
Nababanggit ng anak kong vlogger.
Yeah. Saan nakikita si Daddy Frankie?
Tapi, taga, taga data yan sa Pangasinan.
Sa Pangasinan.
Pangasinan daw yan, si Frankie.
Saan sa Pangasinan? Saan?
Hindi ko lang matankan. Kasi yung, yung anak, hindi, ta, hindi, yung anak ko kasi, utang na, na, nahuli ako ng vlogger.
Hindi, ma- maiisip niyo yun. Maiisip niyo. Hmm. Oh, nahuli si tatay. Ayan, mayroon tayong followers dyan sa likod.
<laughs>
O tay, sa, saan, ano sabi ng anak niyo? Saan niya napapanood si Daddy Frankie?
Sa face, kasi nasa kwan siya eh.
Sa
Nasa Facebook yung anak ko sa, ka Facebook sa kwan, kay ano, Meta yata, Meta yung kwan na kanang, oh, na, Meta, Meta daw yung kwan, yung, yung salita nila, basta huwag kayong babatikos ng politician, bawal yan, sabi ng, oh, ba bawal, huwag kayong babatikos.
Facebook. Si, sino Mika? Mika. Ah. Oo, magbabatikos. Ah.
Kasi yung anak ko, linggo-linggo, na, kwan, bakit nakakakuha ng five hundred pesos isang linggo?
Hmm. Sa? Isang linggo?
Eh, oo, yung, yung paglalagay niya sa Facebook, hindi, pinababayaan ko lang sila.
Hmm. Oh, ibang ano yun, tay. Kami kasi, ah, tumutulong kami sa pamamagitan ni Daddy Frankie eh, ng aming founder at ah, kasama niya, sa amin, kasama namin siya araw-araw para tumulong kami sa mga nangangailangan.
Ah, taga Pangasinan niya eh.
Oo, oh, Pangasinan yun, tay.
Yeah, eh.
Malasiqui.
Oo, yan, nababanggit ng anak ko yan.
Oh, nababanggit ng anak niya.
Ta vlogger dan, vlogger din yung anak ko.
Oh, sige, dahil tay, kakilala ng anak niyo si Daddy Frankie,
Hindi, hindi niya kakilala. Nababasa lang niya sa, niya sa mga Facebook.
nababasa niya. Oo.
Uh, ay, ito yung Frankie ko, nababanggit nila kasi.
Daddy Frankie, sabihin niyo.
Uh, mm. Pero ay yung, dat, yung dati Frankie yan, matanda na rin.
Oo. Oo. Papakuha ko doon sa kasama ko yung bigas na ipangsasaing mo para hindi ka na maghihintay ng limang araw.
Yung, tem, oh, meron hanggang limang araw, eh pang-anim wala na.
Ay, di, hanggang limang araw, mayroon pa. O, sigurado.
O seven, eight, nine, ten days walang wala nang pansaing.
Oo. Oo, oo.
O sige, bibigyan ka ng yung kasama ko.
Ilang, ilang gatang yan?
May ano, mga lagpas to sa siguro mga lagpas ng sampung gatang.
Ah, mga, mga three to four kilos yan.
Ilan? Sa tingin nyo? Oh, mali, mali, mali.
Bakit eh?
O sige, hulaan nyo, hulaan nyo tayo.
Tatlong gatang?
Tatlong gatang, ilan?
Kasi yung isang kilo, tatlong ga, tatlong ngayon, ta, mga apat o lima yan na kilo.
Oh. Tatlong. Tatlo. Mm. Ap, apat limang kilo. Mali, mali tayo.
Oo, yun.
Hula pa, hula.
Bakit ano, mag, magpapababa ko o magtapataas ako?
Hula. Oh. Magpataas ka. Pag nakahulaan mo yan tay, dadagdagan namin. Oh.
Eh baka ano, yung isang bag na, ano, yung, yung <laughs>
Ha? Ha? Bag na ano? Isang bag. <laughs> O, ilang kilo yung isang bag?
ah, twenty-five yung, yung, bini, yung binili kong huli, ah, Buko Pandan, twenty-five yun.
Oh. twenty-five. Oh. Masarap ba yung buko pandan?
Oo.
Ay, may dala kami. Ito.
Ay,
Ayan, mga kababayan. Ito si Sam Motovlog.
ay salamat.
Sama natin, ha, tay, oh. Oh, ayan, tay. Para sa inyo, tay, ha. Kung mag-iintay kayo, mauubos yung sinaing nyo ng isa, dalawa, tatlo, apat, limang araw.
Eh,
Pang-anim na araw, tay.
eh pasensya na, eh, salamat.
Ha?
Ay, hindi ko akalain, akala ko nagbibiro kayo.
Ha? Hindi. Hindi kami nabibiro.
May katotohanan pala.
Mm-hmm. Ganun kami, tay. Ganun kami tumulong, tay. Ay, napap mga kababayan, na napapayak <laughs> si, napapayak si tatay.
Alam, alam mo, hindi ako galit.
Tay, taga lang, tay. Baka may sakit ka sa puso, ha?
Hindi, uh, ugali ko na kapag ka may nagmama, parang pagmamahal, parang hulog ng Diyos.
Ha? O, diyan na. Dito tayo, tay. Hmm.
Ang Diyos ang, hindi niyo ako kinala, kin, bin, tumindik, huminto ka lang dyan, nabigyan ako ng biyaya.
Hulog. Hmm. Hmm. O, siyempre.
Salamat ng marami kay, hindi ko kilala yung Frankie na banggit niyo.
O, Daddy Frankie, tay.
Sala, salamat sa kanya.
Daddy Frankie. O, dahil nakita ka namin, tay, na sobrang sipag mo, ano?
Mm-mm.
Sinusubaybayan ka namin doon ang haba ng nilalakad nyo hanggang sa pumunta kayo rito.
Oo.
Hindi namin alam kung, kung ano tong mga tubigay na ito. Eh, ano pala, fish pan pala. Ha? Huwag na kayo umiyak, tay. Eh, yung pang-anim na araw nyo hanggang, hanggang tatlumpung araw, sagot na namin yung saing nyo.
Hindi, hindi.
Ayun, oh, may isang sakong bigas kayo, tay, ha?
Mm-mm.
Kaya nyo bang buhatin yan, tay, hanggang makauwi sa inyo, ha?
Salamat. Kayang-kaya ko, kayang-kaya ko.
Kayang-kaya.
Uh, oo.
seventy-seven years old, eh. Lahing Meksikano si tatay, mga kababayan. Ha?
Kanino, na kanina binibiro ko lang kayo.
Hmm.
Akala ko mga mm, nakikipagbiruan sa akin, yung pala, ma,
Hmm. Ay, hindi. Totoo kami, tay. Totoong tumutulong ang Team Daddy Frankie, tay.
mayroon palang, mayroon palang grasya.
Mm-hmm. Masipag ka. Di ba sabi ko kay tatay, pinahilaan ko sa kanya kung, kung ilang kilo yung maibibigay namin sa kanya, nang hula siya ng pito, tatlo, tatlong kilo hanggang sa nahulaan niya.
Yo, at yung huling, huling, huling hula ko, yun pa, tumama na ako.
Isang, isang, oh, itong isang sako tay, ilang kilo to?
twenty-five yan, tab.
twenty-five, dahil twenty-five kilo tay. Dadagdagan namin yan tay ng one thousand pesos.
Ay, bakit hirap?
Totoo yan, tay. Dito kayo, tay. Huwag kayong masyadong lumayo. Kasi kayo na yung natsyempohan namin na napakabait na tatay. Kayo, anim na anak.
Oh, at saka siyempre
Uh, tsaka isang anak pa na nasa malayo. Hindi, na, hindi naman kayo pinapabayaan ng mga anak nyo.
talagang ay yung mapagmahal yung asawa ko kasi na yung pangalawa, kasi yung una kasi mayaman sila.
Oo, ma'am. Oh.
Itong naghanap ako ng babaeng yung kalibel ko na kon yun pala yun ang mapagmahal, yung kalibel mo lang.
Mm. Mm. Yung ka-level ni tatay yung mapagmahal.
Yung mm.
Oo. So tay, pasalamat tayo sa ano, sa mga kababayan nating mga nanonood diyan, ha.
Kaya
Magpapasalamat tayo. Mga kababayan, sa lahat po nanonood ng ating video, si tatay nadaanan namin diyan sa uh, kalsadang ito, naglalakad siya ng medyo malayo-layo. May dala-dala siyang isang timba tsaka isang planggana. Akala namin kung saan lang pupunta. Yun pala, pupunta siya dito sa bakanting lote na puno ng tubig. Eh, meron pala siyang mga nilagay na pain para kumuha ng isda. Ayun nga lang, nakuha niya medyo maliliit. Ang gagawin lang daw niya is pang-ulam. Hindi na raw niya may bebenta. So, minabuti ng Team Daddy Frankie na bigyan ng isang kabang bigas si, isang sakong bigas si, ano, si tatay, at saka konting pera na pambili niya ng panggastos sa araw-araw. Ayun, tay, mag, maraming salamat po sa inyo mga kababayan.
oh.
Sa lahat po na nanonood ng uh, Daddy Frankie at Daddy Frankie Official, suportahan po natin ang channel ni Daddy Frankie. At lagi pong nyong tatandaan na meron siyang premiere every seven oh eight ng gabi, araw-araw. At nagpapasalamat kami na lagi kayong naandyan para sa amin. Tay, ano masasabi mo na bigyan ka ng, ng bigas tsaka ng blessing para sa araw na ito?
Mara salamat kay Daddy Frankie, ay yan ang pangunang pasalamatan ko at lalo na rin sa Panginoon natin na hulog ng langit na mayroon palang makataong pusong umiikot at nagkataon na ako ang na, naging maswerte na tsimpuhan.
Daddy Frankie. Opo. Opo. Mm. Mm. Natsyempuhan. Mm.
Tamang-tama.
Mm.
Akala ko yung kanyang sinabi ng kasama niya,
Mm.
binibiro-biro ko sila. Yun pala, may grasyang darating.
Mm.
Ito na yung ebidensya.
Ayan. Ah, ebidensya.
Isang libo, isang libo at saka isang sakong bigas.
Mm. Mm. Isang sakong bigas. Ayan.
Maraming salamat sa kanya sapagkat malaking tulong na ito para sa akin.
Malaking bagay ano, tay.
Oo, malaking bagay ito sa, sa akin.
Ayun, maraming maraming salamat po sa mga sponsor natin, sa mga sumusuporta kay Daddy Frankie, kay Ma'am Purisa Joy Peñas, kay Ma'am uh, Rose Gorgeous, kay Manong Jo, uh, Team Rise Above, Tit, uh, Tita Annie S, nagkakanda bulo-bulo tayo, nakakasama natin si Tatay Pidong Mexicano.
Salamat. Okay.
Maraming maraming salamat po sa inyo.
<laughs> Okay, okay.
God bless po sa lahat mga kababayan. Salamat po.